Magandang hapon mga kapobre. At uh, ngayon po ay magbisita kami kay Kuya Ariel dahil may nagpadala po sa kanya ng uh, tulong. So thanks God, maganda-ganda ang daan. At hindi ganon ka ano po, hindi ganon ka ma maputik. Alas dos ng hapon na po ngayon. At salamat sa kapipiliin ng Linayasan Altavas Aklan. Doon kami kumain ng french fries at saka takoyaki, milk tea at saka kape. Salamat sa inyo ha. Yan, ito na kami. Ito naman ay Barangay Lupo, Altavas itong area na ito. Kita-kits tayo doon sa taas kay Kuya Ariel. Sana nandito siya. Kay sabi ng mga tao, uh, minsan daw or kadalasan nagtatrabaho yun sa <clears throat> sa ibang tao. Nagtatrabaho sa ibang tao. Di ko lang alam kung ngayon nandito siya. At hindi rin alam ng mga tao kung nandito siya. Pag wala, bawa. Grabe yung daanan. Tapos wala siya. Ta. Tapos gid. Tapos jud ni ba? Salamat kay uh, Sir Ed at saka kay Ma'am sa Pigaro and Friends. Nakita-kits kami nung nakaraang linggo. Linggo nga yun, ano? Dito sa Kalibo, sila ay nasa Amerika. Palaging nanonood sa atin. Salamat sa inyo at sa pag-meet up sa amin. Lakas ng music sa kabila, no? Ah, ganyan dito sa bukid, talagang palakasan ng music.
Al!
Nong Ariel! Kuya! Tao po! Tao po! Kuya Ariel!
Tol!
Tagbalay! Tagbalay!
Tol!
Ay, nagtrabaho yun. Wala yan, walang tao pa ganyan. Tingnan mo yung lock kung dyan banda dito sa labas. Sa loob ang lock.
Tugma ton.
Pag sa loob ang lock, sa loob siya.
Tol! Balay!
Tagbalay! Nong Ariel! Tao po! Woo! Wala. Woo!
Tol!
Call! Wala yan.
Iya kagawa do ana rano oh.
Kanang lock. Dek butong.
Oh. Lock yan niya oh dito. Dito siya. Dito siya sa labas.
Ay, doon na kayo sa dito. Araw. Balay!
Tagbalay! Tao po! Eh, last time na pumunta tayo, rinig niya eh. Kahit ganito lang yung ano niya eh. Wala yan, walang tao.
Sa namin. Yan parang walang ano.
Yan ang problema natin, Brad. Walang tao.
Hmm.
Patay tayo diha dong. Malayo pa man. <laughs> Altavas, Aklan.
Diyan lang sa unahan.
Yung kurodo mo, pabalik-balik ka eh.
Diyan lang sa unahan.
Pag bumalik ka, siyempre, kurodo mo kaagad. Hindi man ma five hundred. Uh, kulang siguro five hundred yan, kurodo, no? <laughs> Layo. Eh, paano yan? Balikan naman natin bukas.
Gol! Gol!
Wala, walang tao yan pag mga ganyan. Alam mo na yan. Yung bukid dyan, oh, kalayo-layo man, oh.
Hmm. Hindi ko sa bibo man.
Mm. Wa kita.
Piluoy man.
Ah, da, imaw.
Ipausoy natin doon sa unahan.
Gol! Gol! Tagbalay! Tao po!
<laughs> Mga panya.
<laughs> Ang pangampanyang kaya. Ito, ako gali sikan. Gol! Gol!
Karon kung dali lang eleksyon ay karon ga dasig kay mo maghuyat.
Kat kataling kasawarangan tapos niradan kita sa inyo. Gol! Buksi gol! Gol!
Kinaon gutom kayo.
Kurog-kurog pa pamatsyag.
Yan. Tapos na ang ati-atihan, saka kayo makaalala na uwi sa inyo.
Oh.
Aron get, ay may kubuksan ka pa karon.
Mm. Gol!
Tawag ngambong basta nasa kilid.
Kasi nagtalang kita, balis ka rin lambong.
Basi ko ni igtun matong sa kano. Dapo.
Uh, yun nga mga kapobre, hinintay namin si Kuya Ariel at uh, hindi talaga siya dumating. Baka may trabaho. Kaya babalikan na lang namin siya sa sunod. Sa bilis ba naman ng mga kasama ko? Ayan, naiwan tuloy ako. Bibilis nila eh. Gumagawa pa sila ng uh, drama-drama yata. Upload sa Facebook ni Wilbit. <laughs> So ayan, ito nga yung bahay ng uh, follower namin at uh, masugid na taga-subaybay na si Kapobreng uh, L B Katuiran Galban. So sinabi namin na ihabilin sana namin dito na para pagbalik namin ay makausap na namin si Kuya Ariel.
Eh? Tao po! Eh?
Kaso walang tao.
Balay!
Patawo siguro.
Balay! Eh?
Bukod na to ah, itong gibuligan.
Eh?
Balay.
Balay! Eh?